Naniniwala po si Senator Antonio Trillanes na hinding-hindi kakayanin ni Sara Duterte na maging presidente. Ang ibig sabihin, hindi siya mananalo. At lalong naniniwala din sigurado si Trillanes na kung sakaling manalo ay hindi niya kakayanin ang trabaho. Sa nakikita ni Trillanes dito kay Sara Duterte, sabi niya, kaya daw nanalo nung 2022 nga sa pagka-vice presidente ay dahil wala pang masyadong lumalabas na issue nun eh. Untested product ang tawag na si Trillanes dito kay Duterte, Sara Duterte. Nung panahon nga daw, picture-picture, pa-cute-cute lang. Totoo naman talagang pa-cute-cute lang. Nagmamalinis. Tapos ngayon, syempre, alam na natin, ang baho, unti-unting naglalabasan at sigurado tayo, marami pa pong maglalabasan na issue tungkol sa mga Duterte. At damay dyan, syempre, etong si Sara Duterte. Inihalintulad eto netong si Senator Trillanes sa laban dati ni supposedly Vice President Binay sa pagkapangulo nga. He started at 80% in surveys, pero nung lumabas na nga daw ang kaliwa't kanang issue laban kay Binay, ayon, in just a year ay nawala na sa picture at yun na nga, hindi na nanalo. Talo na. Expected na mananalo dati si Binay eh. So ganitong ganito daw ang posibleng mangyari nga dito kay Sara Duterte. So tayong mga kababayan, maging mapanuri, mapagmatyag, huwag po tayong agad-agad ay maniniwala sa mga pautot, sa mga paawa, sa pagmamalinis na itong si Sara Duterte at syempre ng kanyang ama na si Digong. Wala rin siguradong panama talaga itong si Sara Duterte. Paano kasi kung mangyari na kasama pala siya sa aarestuhin ng ICC, edi talagang sigurado mawawala siya sa picture. Ganyan na ganyan po ang pakiramdam ng mga Duterte ngayon. Mukhang wala nang or palubog na talaga ang bangka na ng mga Duterte. Ang kanilang inaasahan na si Sara Duterte na gusto na ngang iluklok sa madaling panahon, agarang gustong iluklok na itong mga Duterte kaya nagsasagawa ng kung ano-anong kilos protesta ba or yung mga nilulunsad nga na rally, di ba? I don't think Sara Duterte would be able to revive yung kanyang winning political stock kasi ang dami ng lumalabas na issue. Yan naman po'y napakaliwanag. 4 years to go, babakbakan at babakbakan yan. Hindi kakayanin. Ibig sabihin, hindi naman talaga titirahin si Sara Duterte. Ano ho, ako'y naniniwala doon. Pero unti-unting maglalabasan talaga ang baho ng mga yan. Katulad po na nangyayari ngayon kay Digong, na sa tingin ko, hindi talaga kakayanin, hindi nakakayanin na itong si Digong. <laughs> Sa mga susunod na araw, baka mag-collapse na lang yan. Sa daming investigasyon na dapat niyang kaharapin at syempre nga, Yung ICC. Yun po ang pinakamabigat. So, mantakin niyo yung dala-dalang problema na itong si Digong, na sa tingin ko ay pinili naman niya yan. Sa ngayon ay bumabalik lang yung mga kabulastugang ginawa niya sa taong bayan at sa ating bansa. Kaya deserve niya yan. Good luck.